Isang makulay at mapagpalang araw po ng linggo sa ating lahat. So yan guys, kahit na tayo ay nasa bakasyon, halimbawa po na itong linggo, ayan, nagtrabaho pa rin po tayo. Uh, may in-extra po na tayong bakod dito sa aming barangay, ayan po. Uh, kasi medyo matagal na po yung bakod na yan, so yan po, pinipinturahan po natin siya ng ready mix color na brand po ng Weather Guard. So ayan guys, ayan, naka-wrap po siya. Uh, dahil siyempre po nagtitipid po ang ibang tao ngayon sa nagpapapintura dahil naka-wrap naman yan, direkta na po natin yung kulay natin dyan. At ito, yan po ay isang elastomeric paint na gawa po ng Weather Guard. Ayan, marami po kayong kulay na mapagpipilian magmula sa light hanggang sa dark color na gusto po ninyo. So yan pong pinili nilang kulay, ayan, yung pinapahid natin yan ay kulay po niyan ay uh, parang peach, uh, dark peach. Ayan. So, yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please lamang po, pakisubscribe po yung aking channel. Huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload araw-araw. So yan guys, kung meron kayong bakod na hindi pa napipinturahan na nakarap lamang, uh, ayan po, kung magtitipid po kayo sa materyales, Weather Guard na po ang inyong uh, bilhin ng mga ready mix na po yan, elastomeric pa rin na matibay sa mga ulan at uh, saka tubig.
Sir. Stop.
Lalo na po yung pader na yan ay nakarap. Mas okay pong pinapahid ang pintura.
Hmm.
Yan.
Kumamata na ako, tempo kasi na. Opo, ako laki.
So guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at uh, nagiging bagong kaibigan sa YouTube. Uh, maraming maraming salamat po. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Yan po yung ating pintura na uh, produkto po ng Weather Guard. Ayan po yung kulay ng ating ipinapahid na parang peach din.
Dark peach. So ayan, nagka-second coating na po tayo dyan. Uh, hindi po gastador pag ganyan na baby roller yung ating uh, ginagamit sa pagpipintura. Ayan, kung talagang ano lang po, may budget po talaga yung nagpapagawa, dapat po uh, naka-primer din ng puti ang pader na yan bago natin siya irekta. So syempre po, iniintindi rin po natin yung nagpapagawa, medyo bitin sa budget. So pwede naman pong irekta natin na uh, basta mahalaga po, gawin po natin siyang three coatings para matibay at makapit, lalong-lalo na po sa mga rock finish na bakod na ganyan. Ayan po yung produkto ng Weather Guard. Baka naman po, Weather Guard. Ayan po ay nagkakahalaga ng mga nasa seven hundred, isang galon o or less. Ayan, medyo ma may kamahalan din po kasi ang Weather Guard. Ayan po yung ating ipinapahid na ta nagpapahid na tayo dyan sa pinakaibaba nung ano, na ibang color naman na yung pamagat, uh, pangalan po ng pintura yan, yung Bittersweet. Ayan, makikita nyo po sa mga color chart ng uh, Weather Guard. Bibili po kayo ng mga, mga ready-made na or ready-mix na pintura. Ayan, tumingin lang po kayo sa mga paint center. May mga iba-iba silang brochure dyan, mga kulay na pagpipilian. Ayan. At para tipid na rin po kasi pag nag, nagtimpla po tayo ng sarili nating timpla, marami po tayong bibili ng mga pangkulay, lalo na po kung dark color yung gusto natin. Ayan, uh, bibili pa tayo ng mga pangkulay. Samantalang kung ready mix po yung ating gamit, gagamitin, yun talagang timpla na po, kaya yung kulay na talaga yung ating bibilhin, yung ready mix na talaga. Save money, uh, save time, ayan po, gano'n ang, ang maganda para sa mga ready mix. So, bali, ang di pa po natin mapipinturahan yan, yung gate po, tsaka yung kanyang uh, grills, dahil yun nga po, medyo bitin sa budget yung may-ari. At uh, yun na lang munang bakod na talagang hindi pa siya napipinturahan magmula nung kanyang ipinagawa yung bakod na yan. So, ngayon pa lang po talaga siya mapapahiran ng pintura.
Bali, two colors po tayo dyan, isang lighter, saka isang dark peach lang. Ang oras po natin dyan ay alas diyes po ng umaga, araw po ng Sunday. Kaya sayang na rin mo, sayang din po ang oras na kain natin sa araw na to, meron tayong panggastos. Alam naman po natin na napaka gastos po ng araw natin ngayon. Magkano po ang budget na isang araw? Ah, mababa na po sa five hundred o or more pa po. Kaya pag may nagpapa, nagpapa-overtime ng ganyan, ah, sayang din po yung ano, sayang din po. Tsaka hindi po masyadong matakaw sa pintura pagka ang gamit po natin ay ano, baby roller. Yan. Makakasave po tayo ng pera, oras, at saka trabaho. Hindi pa po mabigat sa, ka, sa kamay kung malaki pong gagamitin mga roller, kagaya po ng size seven. Ay medyo ma-, mabigat po sa, sa kamay yun. Kaya baby roller ang, ang the best po pagka ganyan lamang. Na kahit anong stroke ng roller natin, po pwede. Pa-cross, pa-, pahaba, yan. Kahit pahalang, kahit saan mo ipwesto yung roller mo. Yan, para ka lang po naglalaro sa pagpapahid.
Ito ko na lang ibo-voice over sa bahay.
So yan na guys, yun ang ating ano, yan ang ating naging kulay o naging itsura ng ating pinipinturahan bakod.
Brown na kanyan lang. Opo.
So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Happy blessed Sunday po. Salamat po sa mga support. Ayan, ang init na po ng haring araw. Nilinis na rin po natin yung bakod. Tinanggal na po natin lahat yung mga damo kanina dyan. So, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan. It's bye-bye time na po. Salamat. God bless us all po. Thank you.